Paano pumuti at kuminis ang balat at kutis? Kadalasan sa mga Pinoy ay nangangarap na maging maputi. Marami tayong napapanood sa telebisyon, naririnig sa radyo, o di kaya nakikita sa mga naglalakihang billboard ng mga gamot o cream na pampaputi. Ngunit ang tanong ng madla, epektibo nga ba ito? Karamihan sa mga ito ay walang epekto at nakakasama pa sa ating balat at kalusugan. Paano nga ba pumuti na walang gastos? Ano nga ba ang mga paraan upang maging maputi ang balat, mamula-mulang kutis, at paglisan ng mga pantal-pantal sa balat? Gamit ang mga simpleng sangkap sa loob ng bahay, malaki ang tsansa na pumuti. Hindi mo na kailangan na gumastos o maglabas ng pera. Gumanda ka na, hindi pa nabutas ang bulsa. Tatalakayin natin ang mga sumusunod. Unang hakbang, paano maiwasan ang maitim na balat? Pangalawang hakbang, paano alagaan ang balat? At ikatlong hakbang, paano tumingkad ang kutis gamit ang mga halamang gamot? Unang hakbang, protektahan ang sarili sa araw. Kadalasan sa mga kulay sunog na balat at mga nangingitim ay nasobrahan sa paaraw. Kung takot ka na umitim, hangga't maaari manatili sa loob ng tirahan o sa mga lugar na malilim. Kapag hindi maiwasan na magbilad sa araw, gumamit ng sunblock lotion na may SPF 30 pataas. Karamihan sa mga doktor sa balat o dermatologist ay nagsasabi ng SPF 15 ay hindi ligtas gamitin. Posible na tatablan pa rin ang balat ng UVA at UVB. Magsuot ng sombrero upang hindi maarawan ang mukha, lalong-lalo na kapag tag-init. Ngayong henerasyon, marami ng mga iba't ibang style ng sombrero na pwedeng pagpilian. Maaari din gumawa ng sariling disenyo. Ikalawang hakbang, pagkuskos ng balat ilang beses sa isang linggo. Nakakaputi ng balat ang palagiang pagkuskos ng katawan tuwing naliligo. Malaki ang tulong nito dahil natatanggal ang mga patay na balat o dead skin cells. Paalala lang, ang pagkuskos ng balat ay mabisa kung ang kasalukuyang balat ay maitim kesa sa orihinal mo na balat. Magmukhang sariwa o maaliwalas ang balat dahil lalabas ang tunay na kulay nito. Kuskusin ang katawan gamit ang scrub para sa katawan o panlinis sa mukha. Maglagay ng isang kutsaritang durog na oatmeal sa ginagamit na cleanser. Mas epektibong gamitin ang pangkuskos na may brush o maaari din ang tuyo na brush para sa katawan.
Para sa mukha, gumamit ng espesyal na brush. Humanap ng brush na may malambot na bristle o ang pinapangkuskos. Kailangan gumamit ng malambot sa pisngi upang hindi ito mapinsala. Laging tandaan na ang pisngi natin ay manipis lang. Ikatlong hakbang, gumamit ng mga natural na produktong pampaputi. Paano magkaroon ng maputing balat gamit ang natural na mga pamamaraan? May dalawang kaparaanan ng pagpapaputi na maaari mong pagpilian, natural at chemical na pamamaraan. Mas mainam na gumamit ng mga natural na paraan para pumuti dahil ito ay hindi gaanong mapanganib sa ating kalusugan. Marami sa atin ang naghahangad ng mala-artistang kutis, kagaya na lamang ng kamatis na napakakinis. Sa kasamaang palad, hindi lahat ay may pribilehiyo na magkaroon ng natural na kinis na balat. Sa katunayan, marami pa rin sa atin ngayon na tinitiis na lang ang mga dark spots sa kanilang balat tulad ng sa paligid sa mata, mga siko, sa likod ng tenga, at sa kasingit-singitang parte ng katawan. Kasama na rin dito ay ang mga pilat, pigmentation o hindi pantay na kulay ng balat. Narito ang mga halimbawa ng mga tiis ganda ngunit epektibo na halamang gamot na pwede ninyong gamitin upang matamo ang inaasam-asam na kaputian sa mabilis na paraan. Gamit ang turmeric o luyang dilaw. Ang turmeric ay isang kilalang pampalasa ng mga Indian. Ginagamit na rin itong pampaputi sa balat noong mga unang panahon pa lang. Pinipigilan nito ang pag-produce ng melanin at tanning ng balat. Dalawa sa mga pinaka-epektibong paraan na maaari mong sundin kapag gumamit ka ng turmeric ay ang mga sumusunod. Gumawa ng isang timpla ng isang turmeric powder at gatas upang makabuo ng thick paste. Ilagay ang paste na ito sa iyong mukha o sa kasingit-singitang bahagi ng iyong katawan. Patuyuin ito bago hugasan ng maligamgam na tubig. Gumawa ng isang timpla ng turmeric powder, lemon juice at 1 gramong harina. Ilapat ang tatlong pinaghalong sangkap sa iyong mukha. Iwanan ito ng 20 hanggang 25 minuto bago kuskusin at hugasan ng maligamgam na tubig. Gamit ang kalamansi. Ang kalamansi ay isa rin sa pinakakilala at pinakamainam gamitin bilang bleaching agent ng balat na may iba't ibang paraan upang mas mapaganda ang kutis. Dahil dito, narito ang dalawang karaniwang pamamaraan na maaari mong gamitin para sa mabilis na resulta sa pagpapaputi ng kutis.
Gamit ang isang cotton ball, ipahid ng direkta ang bukas na peraso at sariwang kalamansi sa apektadong bahagi. Iwanan ito upang matuyo sa loob ng isang oras. Maaari mo ring kuskusin ng direkta sa iyong balat. Hugasan ito ng maligamgam na tubig pagkatapos. Gawin ang simpleng remedyong ito isang beses araw-araw para sa mas mahusay na resulta. Ihalo ang kalamansi juice, honey at powdered milk upang makabuo ng thick paste. Ilapat ang tinimplang sangkap sa madilim na bahagi ng iyong balat. Patuyuin ito ng mga 15 hanggang 20 minuto bago hugasan. Gawin ito araw-araw hanggang mapansin mo ang kaaya-ayang resulta. Gamit ang papaya. Ang papaya ay isang prutas na may mga regular contents na ginagamit upang makagawa ng iba't ibang beauty treatments ngayon. Ito ay may napaka-epektibong katangian ng pagpapaputi at maraming nutrient na kilala upang mapangalagaan ang balat. Kapag ginamit ito bilang bleaching agent, ilan sa mga mabubuting pamamaraan na maaari mong gamitin ay ang mga sumusunod. Kumain ng papaya dahil nakakatulong itong linisin ang balat at alisin ang mga impurities na nagpapadilim dito. Gawing daily routine ang pagkuskos ng bahagi ng balat ng papaya sa mukha. Hayaan itong matuyo bago ito hugasan ng malamig na tubig. Gumawa ng isang halo ng papaya at lemon juice. Ilapat ito sa mukha at iba pang parte ng katawan. Patuyuin ito ng 30 minuto. Hugasan ito gamit ang malamig na tubig. Ulitin ito ng ilang beses bawat linggo hanggang mapansin mo ang mga pagbabago sa iyong kutis. Gamit ang niyog at pinya. Para sa pamamaraang ito, ihalo ang pantay na dami ng parehong gatas ng niyog at katas ng pinya. Ilapat ang nagresultang timpla sa iyong balat at patuyuin ito. Hugasan ito gamit ang mainit na tubig. Ang pagkakaroon ng isang kutis porselanang balat ay nakapagpapalakas ng aura at nakakadagdag ng kumpiyansa sa sarili. Maaari nang pumuti kahit na hindi kailangang magwaldas ng pera.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.